Isang araw bago ko nga lisanin ang bansang Kuwait ay napagdesisyonan kong maligo sa dagat for the last time. Ang video nga palang ito ay kuha pa last month bago nga ako umalis papuntang Canada. Kaya naman sinamantala ko na ang pagkakataon na pumunta ng Mahboula Seaside at maligo nga sa dagat. At sulitin na rin ang ilang mga nalalabi kong araw at oras sa bansang Kuwait. Sa totoo nga lang, habang papalapit ang araw ng pag-alis ko sa bansang Kuwait ay nakakaramdam talaga ako ng lungkot. Kasi naman sa halos twelve years kong paninirahan sa bansang Kuwait ay parang nasanay na rin ako doon. Ganun pa man, sa pag-alis ko ay may panibagong opportunity namang dumating sa akin sa Canada. Malungkot man sa umpisa pero tuloy lang ang buhay. Para sa kinabukasan at para na rin sa pamilya. Anyway, mabalik na nga tayo sa pagpunta ko sa Mahboula Seaside. Inagahan ko na nga ng alis niyan para hindi na ako abutan ng matinding init. Pagbaba ko nga ng building ay naglakad na ako papuntang Mahboula Seaside. Hindi naman masyadong kalayuan mula sa bahay na tinitirhan ko. Siguro nasa ten to fifteen minutes na lakaran ang gagawin ko bago makarating sa Mahboula Seaside. Nagpatuloy na nga ako sa paglakad at medyo mataas na nga ang sikat ng araw kahit na medyo maaga pa nga yan. Kung summer naman kasi sa Kuwait, kahit maaga pa ay ramdam mo talaga ang init. Kaya naman minabuti ko talaga umalis ng maaga, siguro alas sais ako umalis noon. Mahirap na kung abutan ako ng matinding init habang naliligo sa dagat at siguradong masusunog ang balat ko. Fast forward na nga tayo at tumawid na nga ako sa kabilang side ng kalsada. At nung medyo bago-bago nga ako sa bansang Kuwait ay medyo madalas kaming maligo sa dagat ng mga kasama ko sa trabaho. Kahit puyat at pagod sa trabaho ay sige lang ang paliligo. Kasi naman sa Kuwait ay libre lang ang paliligo sa dagat. Hindi tulad sa Pilipinas ay babiyahe ka pa ng malayo, makaligo ka lang sa dagat at may bayad pa. Kaya naman kapag napagdesisyon na naming mga magkakatrabaho na maligo sa dagat ay sige lang. Isa pa ay malapit lang naman sa tinitira namin at nilalakad lang naman. Anyway, medyo malapit na nga tayo sa dagat at yan yung open field. Marami din naman nagpupunta dito sa Mahboula Seaside lalo na kung hapon. At iba't ibang lahi nga ang makikita mo kung hapon dito at maraming naglalaro dito sa open field. Mas madalas mo makikita ang mga Indian people dito sa open field na to at naglalaro nga sila ng cricket. At yung iba naman ay nagja-jogging at naglalaro ng football. At kung winter naman sa bansang Kuwait ay marami ka rin makikitang tao dyan, especially kung hapon nga. Masarap din naman tumambay at magpunta ng seaside para ma-relax man lang. Lalo na kung stress ka sa trabaho at may problema ka. Minsan kasi yung ganyang mga tanawin ay nakakatanggal ng stress at nakaka-relax. Kaya nga sabi ko sa sarili ko, bago man lang ako umalis ng bansang Kuwait at pumunta ng Canada ay pumunta ako ng seaside at maligo nga. At mag-relax muna at kalimutan ang mga problema at ang mga iniisip sa buhay. Kaya nga bago ako maligo ay tumambay muna ako at naupo muna ako sa buhangin at nag-isip-isip muna ako at tumanaw sa malayo. Sa totoo nga lang ay malaki ang pasasalamat ko sa bansang Kuwait at naging parte siya ng buhay ko. At halos kalahati nga ng edad ko ay nasa bansang Kuwait ako. Mahirap man at may kalungkutan na lisanin ng bansang Kuwait. Pati na rin yung mga taong nakasama ko at naging kaibigan at naging kapamilya ko na rin. Kaya naman shoutout sa mga naging katrabaho ko dyan sa Kuwait at mga naging kaibigan ko. Especially sa mga taga Plot twenty-three na sila Arnia at Robert. Pati na rin kay Sarapi at kay Casper. Shoutout na rin kila Jessica at kay Reggie. Shoutout na rin kila Bon at kay Ivy. Ganun din kila Jason at kay Cathy.
At syempre shoutout na rin kila Marga at kay Regan. Shoutout na rin kay Ate Kosa at kay Ate Janet. Shoutout na rin sa huling kumpanyang pinagtrabahuhan ko sa Kuwait. Yung mga kasamahan ko dyan sa trabaho ng Nepali at mga Indian. Shoutout sa inyong lahat. Salamat sa inyong lahat at naging parte kayo ng buhay ko dyan sa Kuwait. Kaya naman ay hindi hindi ko kayo makakalimutan. Ngayon naman ay nandito ako sa bansang Canada at gagawa na naman ako ng history ng buhay ko. At sinisigurado ko sa inyo na may makilala man akong panibagong kaibigan ay mananatili pa rin ang ating pagkakaibigan kahit saan man tayo naroroon. Sana sa pagdating ng panahon ay magkita-kita ulit tayo. Hindi man sa Pilipinas ay sana magkita-kita tayo dito sa Canada. Lagi kayong mag-iingat dyan sa bansang Kuwait. Anyway, pagkatapos ko maglublob at maligo sa dagat ay naglaro muna ako ng buhangin. Pampalipas rin ng oras. At makalipas pa nga ang ilang minuto ng pagligo at paglublob sa dagat ay nagpasya na akong umuwi ng bahay. Maglalakad na nga rin ako pauwi ng bahay ng basang-basa. Nang malapit na nga ako sa bahay may nadaanan akong bakala or tindahan. Paglalakad ko nga at paliligo ng dagat ay nakaramdam ako ng uhaw. Kaya naman napagpasyahan kong bumili ng maiinom sa bakala. Sa pagpili ko nga ay nauwi rin ako sa pagbili ng buko juice. At isa nga rin sa mga paborito kong iniinom yan sa bansang Kuwait. At sadya namang napakasarap ng inumin na yan. So paano, hanggang dito na lang ang video ito at shoutout sa pamilya ko dyan sa Pilipinas. Maraming salamat sa inyo at paalam!